Yung aso ko <laughs> nagpapapresko. Mabunaw. Is it cold? Or is it, you feel very hot, Bono? Huh? <laughs> May ilog dito sa tabi. Ayan siya, oh. Naliligo siya dyan. O, diba? Is it good, Bono? Feel better? <laughs> Very good. Very good, Bono. Catch the fish, Bono. Have a lot of fish. Small fish. Yeah, uminom pa siya ng tubig. <laughs> Alam mo kung hindi mo siya utusan na maliligo siya, mapupunta siya dyan, hindi siya maliligo. May tubig siya dito, guys. Oh. Kanal yan. Pero hindi ko alam kung saan galing ang mga tubig na to eh.